Hindi mo alam anong mali sa'yo? Mali kasi to, idol. Paano to? Hindi ko to tatanggapin.
Wala tayong pambayad, ma'am. Ano lang, balik ko na lang po dun, ma'am.
Paano yan?
Tapos sila na lang po yung kausapin ko. Tapos kuhanin ko na lang po yung tamang order.
Ano po yan?
Ay, kanina pa ata yun, ma'am. Sorry.
Hala. Ito ba yon?
Paano iba?
Naku. Tawagin mo nga si ano, Kuya akin na. Saglit lang ah. Pacheck ako. Ano to?
Hindi ko alam, ma'am eh.
Hindi ata ito yun eh. Mali ata sila ng ano, bigay. Teka lang, antayin ko lang.
Bakit?
Mali yung binigay eh.
Bakit mali?
Check mo.
Oo, ma'am. Yan lang po yung binigay niyo sa akin.
Ha?
Yan lang po yung binigay.
Ito lang.
Yan.
Check mo nga kung ito yun.
Hindi po ito yun. Halaman po yun eh. Makulay green eh.
Tawagan na lang natin, ma'am, yung ano. Hindi na po.
Kasi ano lang po to, beans oh. Wala pong ganun tangkay.
Hindi ko alam, ma'am eh. Yan lang yung binigay, ma'am.
Videoan ko nga para ano.
Video mo para sure. Saan pa po kayo galing yan?
Diyan lang po sa kabila, ma'am. Sa may Scout Ligia po.
Scout de Guia lang.
Dito lang.
Mali kasi to, idol. Paano to? Hindi ko to tatanggapin.
Balik ko na lang po.
Paano po yung bayad? Di ko to babayaran.
Yun lang, ma'am. Eh, ano. Tawagan ko na lang po sila, ma'am.
Kami na lang po tatawag.
Tapos po,
Kaso mababalik po ito.
babalik ko, ma'am.
Opo. Okay lang po ba ibalik nyo?
Oo, ma'am. Pwede naman po.
Kaso hindi ko pa muna mababayaran to.
Hindi na babayaran, ma'am.
Hindi po. Plantita po ako eh. Hindi po ito yun eh. Tangkay po yung kinukuha namin eh.
Sige, ma'am, balik ko na.
Babalik niyo po. Paano yan?
Ano lang, balik ko na lang po dun, ma'am. Tapos sila na lang po yung kausapin ko. Tapos kuhanin ko na lang po yung tamang order. Kaya,
Eh paano po kung mali yung order niyan?
anong mali?
Paano kung mali? Hindi talaga yan. Yeah, ito yung binigay niya. Hindi talaga tama.
Eh di ma'am, papalitan naman po siguro nila yun, ma'am.
Eh,
Nakakapag-pick up naman din po ako sa kanila.
pumipick up din po kayo doon.
Opo.
Ah, ilang beses ka na nag-pick up sa Ah, yun naman pala eh.
Opo, nakailang
So alam niya.
Alam niya.
Dalas kayo mag-pick up doon.
Hindi naman, ma'am. Pero nakakapag-pick up po. Siguro, ma'am, pang-apat na beses na po ito.
Ah.
Eh tama nga in-order, pinipick up niya.
Tama nga.
Alam mo kung anong mali. May mali sa'yo. Hindi mo alam anong mali sa'yo. Ilang oras ka bumabiyahe dito?
Depende, ma'am.
Nang isang araw, ilang oras?
Depende minsan, ano, 8 hours, gano'n. 7.
8 hours!
Depende po. Opo.
Sure kang safe ka.
Opo.
Sa araw-araw.
Depende, ma'am. Kasi nakamotor ako, ma'am, eh.
Depende. Ayun nga. Dapat lagi kang safe. Nakamotor ka eh. Pero sure ka na safe ka.
Hindi ma'am, kasi nakamotor ako ma'am.
Ako hindi ako sure na safe ka.
Bakit po?
Ha? Helmet mo.
Sira na.
Semplang ka lang dyan, idol. Mukha mo, una. Paano ka masusure na safe ka?
May crack ba yung crack ba?
Opo, may truck po.
Crack to eh, oh. Kakrak na. Kahit anong helmet. Kahit sabihin mo mamahalin na helmet, kahit ano, standard, substandard.
Oo.
Pag yan, nagka-crack na, hindi ka na safe dyan.
Di na. Wala yan.
Tapos babalik ka doon, idol.
Hmm.
Tingin mo, hayaan kita bumalik doon na hindi ka safe. Ha?
Meron na po.
Anong pangalan mo, idol?
Aldrin.
Aldrin? Ilang taon ka na sa Lalamove?
Isang taon na rin ma'am.
Isang taon na daw.
Isang taon na. Tapos ito yung gamit mo, helmet.
Opo.
Tapos, di ba hindi ka sure na safe ka?
Hmm.
Eh, gusto ko sure ka na safe ka. Ha? Okay lang ba sa'yo? Papalitan ko yung helmet mo.
Pero wala akong pambayad.
Ha? Wala kang pambayad.
Wala pa.
Patingin ako, idol.
Pangalawang biyahe ko pa lang kasi yan ma'am.
Pangalawang biyahe.
Opo.
Tingnan mo, oh. Oh. Paano ka nakakasigurado sure ka?
Sira na.
Ay, paano nakakasiguradong safe ka?
Wala. Wala na. Tignan mo.
Oh.
Makalawang pa.
Eh, pamilya ka, idol?
Sira-sira na.
Meron.
Oh, tinan mo. Paano ka makakauwi niyan sa pamilya mo safe? Na sure kang safe na safe? Hmm.
Crack oh.
Wala na to.
Wala.
Papayag ka, papalitan ko to.
Wala pa akong pambayad ma'am.
Ha?
Wala pa akong pambayad.
Mura lang.
Mura lang. 50%.
Hulugan.
Hulugan.
Tulog lang.
Hulugan, kalimutan. Okay lang yun.
Hindi ko kalimutan.
Oo.
Hmm.
Hulugan mo, pero kakalimutan mo na. Hindi na natin na issue, idol. Kasi dali ka na dyan, no? Hindi ka na safe eh. Eto, kahit saan ka magpunta, pabalik-balik ka. Sure na, safe ka. O, di ba?
Paano po kung
Hulugan, kalimutan.
Araw-araw. Oh, pwede araw-araw.
Oo, araw-araw. Araw-araw, isipin mo na lang ako na binigay ko sa ito. Sa ito, idol. Para sa safety mo. Tapos, <laughs> ito. Tama to.
Tama talaga to.
Ah, tama.
<laughs> Tama talaga yan.
<laughs> Tama. Tama yan. Sige po. Ito namin, lagi kayong safe sa biyahe. Yan, una.
Yun oh.
Wala kang makita, di ba? Eh, kasi nakaarang to eh. <laughs> Oh, wala ka pa rin makita, di ba? O kasi may sticker to. <laughs> Tanggalin natin. Oh, di ba? Dual visor yan, idol. Safe na safe ka na makakauwi sa pamilya mo. Ito yung clear lens. Kagabi, palitan ko na lang yung lens. Ito yung bag, sa'yo na rin to. Oh, hulugang kalimutan. <laughs> Kalimutan mo nang may bayad yan.
Amin na to ah.
Palit tayo, idol.
Sige ba?
Okay lang?
<laughs> Sige po.
Oh, safe ka na. Sure ka na na safe ka?
Opo.
Oh, sure na. Ingat palagi, ah. Ride safe. May bayad na ba ako?
Sarado mo ah.
May bayad na ako? May bayad na ako?
Nasa Pilipinas.
Oo. Hindi, hindi. Trabaho nyo yun eh. Magkano yung idol?
73. Saglit lang ah. Kinabahan ka?
Opo.
<laughs> Joke lang yun.
Ma'am, salamat, ma'am.
<laughs> Yun talaga yun. Mag-iingat palagi, idol. Ah. Ride safe, ride safe. Ingat palagi.
Thank you.
Ingat, ingat, idol. Ingat, ingat palagi.